Saan magandang umaga po. Ay tumawag po ang inay at itay. Ngayong umaga ay namatay po yung aming kalabaw. Yan, nandun na po ang ating mga kapitbahay. Maghuhukay po. Si Nama Efrain, si kami ni Nakambal. Dito po kami sa Ilaya. Umakyat po kami din sa kabilang bundok po. Kita na pala ang RKR din ay. Oh. Doon sa kabila. Toy! Nasaan kaya? Saan? Sa kabilang bundok pa po pala. Doon sa dulo pa. Nahana. Toy, saan? Ay, doon. Pagkalayo. Doon po pala mga Efrain, sa kabila. Oo. Akala ko dito. Doon sa dati kong ginagawa. Ah, si Ma Efrain.
Baka may ahas. Ay, una. Wala nga kita eh.
Ako na utoy, hayo.
Kumain.
Sasama ka pa, Mama Efrain. Ay, tara utoy, hayo.
Ay, sabi pala yun sa ating yun.
Pagkalayo pala.
Wala na.
Aba, pati ito ah.
Oo.
Mahina ng tubig dito.
Mahina na. Sino nagawa nitong kay tatay na ito? Si
Si ano na yan? Si Dino.
Parin Dino pa rin.
Ito, malambot na ulit pala pa.
Ay, naglaro na ang bata.
Ano po ba? Anihin pa o uad?
Ano ba na yan? Ano pa yun?
Ah? Ah?
Ano ito? Nagawa na pala iba. Ayaw na gumawa nito.
Ah, hindi na sa mais kong nagawa niyan.
Ah, pinagawa na.
Ah.
Ay, ano ba yan? Basta
Tatawid lang po kami sa kabilang ibayo.
Utoy, nung umahon tayo ng bundok, oh, ayun oh. RKR wari ko ito.
Nasaan ho?
Nasaan RKR? Ayun oh. Ayun oh.
Siya nga ano.
Yan, tata mo. Napakalayo po ito, Lucban, Quezon. Ito ay tatlong, dalawa.
Ito yung una, yung tatlong kubo.
Tapos ay CR.
Ito yung may sa may puno po ba?
May CR.
Oo.
Napakalayo. Ayun oh. Picture natin.
Siya ano?
Ah, ito na nga oh. RKR nga oh. <laughs> May mga tao pa yun oh. Daming tao oh.
Siya nga ano.
Oo.
Tama, dali ka, kita yung mga tao.
Dito bagang gaman.
Yan, Lucban, Quezon po yan. Tanaw namin yan pagkalayo.
Pagkalayo ano?
Ayan oh.
Ayun oh.
Yung tatlong tao.
Yawa. <laughs>
Nag-uuli. Ang bilis po nila maglakad ay. Yan, ang bilis maglakad. Dito tayo sa shortcut. Aray ko. Aba, nakakatakot. Ang lago. Galing po kami sa kabilang dulo dun. Ayan, dito po tayo. Dito po ang talian ng kalabaw. Itong areang ito. Pailaya.
Ay, yari pala ay ano. Ano ko'y kinamatay?
Nangitim. Ay, oh. Hindi naman sabihin nakaligting na nakaligting. Bakit nakatikaga na rin eh? Oo, nakatali doon na doon oh.
Dito to lang.
Doon sa may kugunang yan.
Ay, siya nga ano.
Ay, nakakatakot yan ay ari pag nag-ubi-ubi.
Hindi ka natin nakakatang ahas.
Yun nga, ang aking kulay di ahas.
Naipot pati.
Kawawa eh ano.
Ay, laki eh.
No, taba pa man din yan.
Ah,
Ay, umubi yung kabaka tatay.
oo, ubi.
Alam ko eh.
Yan, nag-ubi oh. Ito dapat hindi ganyan ah. At yun eh, puti ang tiyan. Ah.
Mainit pa tatay kanina.
Kanino magay kulay pa.
Baka kobra ano.
Kubra yan. O kaya ay high blood.
High blood, nakakain ng taba.
Sobrang taba. Ang sobrang taba ay.
High blood naman.
Pero hindi ang kalabaw ay kahit matabang mataba ano.
Meron din high blood uy.
Ito yung pamanuwag.
Bangon!
Ah, naka-high blood din po.
Yung minahibit ang karabaw, pag matawang matabang ha.
Huwag utoy.
Ay mo naman yun.
Dahil lalayo dito silong oh.
Ah.
Ay, sobra-sobra yung kasi laki.
Ba, doon ako.
Panda.
Dami ipon na.
Wala na si Zainab. Panda. Dali yun. Wala na. Wala na si Zainab ano.
Ito nagpalit kasi.
Na si Milky.
Ayos na, ayos na.
Kapo ka. Milky!
Mali po na si Tanggol. Naligaw na naman.
Ah, si Milky. Ano ko yung anthrax?
Masakit mo na ng kalabong.
Oh.
Sabi ko wala naman dito pa sa ating anthrax pa.
Dati daming nailibing nung una.
Nakakamatay din po yun.
Oo, si ko na yan, yung kay Isama man Daniel mo.
Abay, oo.
Apakalaklaking inahin.
Saka dun sa Inuriwa, yung tatay ni Jokon.
Yun na inilayo na ni tatay doon sa CP, namin nalibing.
Tatlo sunod-sunod. Doon, nililibing sa waybay daan, tapat ni Cesar.
Antra.
Naroon yung, oo.
Sakit din po.
Oo.
Nadugo daw ang puwit nun.
Hindi, ang simula pala ng anthrax binubulos.
Oh, binubulos.
Pagkatapos utol, ang balahibo doon lalabas ang dugo.
Oo, baka rin napatay di baka ang truck na.
No.
Hindi naman bulos ay. Buhay.
Sabi lang. Oo nga, yung normal lang ito.
Ano? Malungkot ka? Oh, malungkot. Wala na si Zainab ano? Malungkot ka.
Ay kung halimbawa kaya bire eh, sumama Kaya sabi nga ay, may
Hmm. Kalaro mo pa man din eh ano. Kahabulan mo lagi eh ano. Wala na.
mahigit pang 20.
Ay. Wala na si ano. Wala na.
Patayin mo daw dyan din.
Lagi pa man din kalaro ng mga aso yung kalabaw eh.
Tatay.
Bangon dali.
Malikat pa dyan, no? Ay, lalim.
Oh, ang dugo.
Ano ba sa no, Elmer?
Posibleng cobra po ang umatake sa kalabaw. Dati naman po ay walang ahas ay dito. Meron maliliit. Pero ewan ko saan nanggagaling yung kobrang malalaking yun. Bundok na po ito ay. Malayo na po ito sa bahay namin. Lawak pa man din ang talian eh.
Tayo mapapalamon talaga.
Mga may 3 hektarya itong talian po.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan.
Nag-spray ka ba?
Oo.
Ay, anong ano na yan? Ay, hindi yan naputot.
Wala nga eh. Hindi ka naahas kuya.
Hindi, ari putot. Ay, sanay na ari din ah.
Ay, hindi pati, wala pati kasabit-sabit.
Ay, ang laki na nakita. Nakita ko dyan ahas, takbo ko eh. Pagkalaki, baka nakagat yan.
Ayun na nga ang sabi ko sa hindi
Cobra ba kuya? Cobra.
Ay, cobra.
sinabi ko niya.
Oo.
Pag na ang kaliskis na sa huli nun.
Ah.
Oo man. Ay, yung naando na yung sa kagat ay sa liga, yung sa ibas.
Ah, nadali din.
Oo ah, patay din na. Yung sa ibas.
Kaya ako nang pahatid yung kunay.
Kalabaw.
Ba't yan ang lalaki ng ahas dito ano?
Kalabaw ni Apa. Hinahatid at nagagamit sa akin.
Ay, nakita ko dun na eh, kasalubong ko pagkalaki.
Saan kuya Marlon? Dili lang.
Doon sa may pagahon dun na eh.
Kulang pa yung aanihin doon sa <laughs> ubra mo.
Sabi ko, abay, pambihira rin.
Ay, ari din na lumaki.
Uy, ang laki na, malaki. Mahirap din sa rin.
Oo.
Ay, alam, hindi ka naman magtatali din ng...
Malaki po bang ginagamit? Ah, siya ba pati madali yan?
Oo, yung sundan.
Ay, tinignan ko nga kung may sabit man lang. Ay, wala ayo.
Wala kuya.
Nahatid na daw niya at gamitin.
Wala man lang kasabit-sabit. Ay, uy, ang lubid pati niya hindi pagting na maigi.
Ah, eh. Hindi ko na kayo tatabihanin. Sulo-sulo ako doon ay.
Ay, nakagat yan.
Nakagat nga yan.
Walang.
Kagat yan.
Ay, hindi na. <laughs>
Sabi ko, aba. Ay, nakakaya yung kalabaw ko.
Ubi na pati, baka malason.
Yung kalabaw ko lagi nakatanaw yun. At pag umaga.
Nag-ube ay ano?
Ay, itim pati.
Oo, nag-ubi.
Itim mo.
Sabi ko, kaya pala si Dario anak ayo. Oy, kaya si Dario ano magtali dito ah.
Ay, doon ko nga nakita yan ang laki. Ay, doon ko na, ay, ako, berberay, ako sigaway.
Saan kuya din eh?
Doon sa may pag-ahon doon, at ako'y natawid nga ay. Ay, tinignan ko nga, sabi ko nga, aba ay. Ay, kung aron man lang ay, ang paa ay nakabugsok.
Bossel. Hindi mo na.
Oo, nasakyan.
Wala.
Ay, wala naman na yun. Ay, gambol na pati. Hmm. Bagay, mataba talaga nga yan ay. Hindi naman pupunta ni Cobra Prince ito ay.
Ay hindi.
Sabihin na habitat.
Oh, habitat. Palayan ay.
Yung gubat.
Oy, kala ko nga ipakakarni ko kay Kunay. Ay, huwag na.
Ah, sa iba sa kinarne, sabi mga buhay pa daw ah. Ah, laki ng itim doon sa liig. Siguro ba'y paglugmok? Ayan kayo, nakalugmok.
Ganyan na kuya.
Gana rin anong abutan, di ba?
Ganyan na daw po.
Ay, baka yun ay nakagat na nahulog na diyan.
Nahulog dito.
Hindi na kinaya. Kung bagay nakatayo pa, eh.
Hmm.
Ayan pati, ay laging nakatubog.
Nakakatakot na rin pala itong mag-ula ano.
Ay, talagang,
Pero hindi pa nadadali kuya yung asa, hindi pa ano.
ay hindi pa. Ayan ay kagat ng ahas. Wala namang ibang ano, sasabi, hindi naman sasabi na bilad ng init.
Yung babong ko, bakit ano?
Ah, ah.
Ano?
Hindi. Yung ganda tao tubugan.
Ay, yan pati, di yan na yan. Lagi na andyan pati yan.
Dito na lumaki.
Oo, dyan pati tumaba. Ay, talagang aray.
Gawa na ahas nga.
Ahas yan.
Alam ko, natakot si Dario pag uula.
Gawa nito ay ng mga nabakante ay, naging tirahan.
Ito ano.
Nahihilo na. Kulang daw sa merienda.
<laughs> May pinagmanahan.
Binawasan ba ito?
Ano bang kulay ng mata mo?
Ay, di ilalim ay.
Baka makapagminga pa.
Ay, alin ang nakakita? Ito yung puti. Tangkay.
Mas malalim pa ang hukay mong ganyan na yan, pare.
Tama.
Diretso pa.
Malampa nga pag ginasari oh. Tapos ay may isang kilong ano naman ano. Ginto.
Ah.
Kaya,
Ay, kailangan may iaalay. Ako din.
espada nga diyan ay espada.
Kalabaw ah. Sino kaya maiaalay, maagri? Ano ba oh?
Matanda-tanda na daw.
Matandaan.
Napatawa si Mga Efren eh.
2 milyon daw naman ang kaparte niya. Di sa mga buhay ay 2 milyon.
Yun daw ay may iaalay ano.
Ako naman, ako naman. Iaalay ko na. Iaalay ko na. Ang lakas ko dito. Tanggal. Akin na nga yung itak. Akin na. Para si Andres Bonifacio. <laughs> May hawak na ano ay. Ano nga bang hawak ni Andres Bonifacio?
Tungkod.
Baril ba yun?
Oo.
Espada.
Garan.
Alabas.
Itak.
Dalawang barita lang palang kasi ano ito.
Mamamata pa, pangit na nga.
Gambol na eh.
Itim na, itim, itim.
Kanina nung dating natin ay pipitong buwan pa ngay kabuwanan ah.
Nabubuntis po. Oo ito eh. Papalitan mo ito eh.
Huwag na. Mamaya na.
Nagana pa. Ba, sino ba nagmumotor na?
Marami dyan nagtutubigan. Eh. Kay PD number 1 ha.
Ay, baka si Jerry. Jerry, baka bumotor na.
Ay, siya nga't naain.
Oh, hugsin.
Hindi ko kasi.
Taba pala lupa ito.
Huwag, sabay sa akin na ipapahid. Huwag. Ay, itim na. Ano ba ito? Itim na. Itim naman talaga ang kulay nito.
Pare, ang haba ng tangkay na rin.
Siguro pwede na yun. Gano'ng kalamat eh.
Hindi pa. Lampas ang paa pa niya. Yan, sikip na.
Kapalitan mo ito eh.
Maganda pa kayo. Ang dali lumusot kayo.
Hindi.
Wala magtatali dyan.
Wala. Tatabo natin damo eh. Kinakalkal po.
Ay, lalo ito, lalo susukal. Lalo ito katatakutan ito. Ano nga yung pinapayukot pa sa akin ni isa nimi, ayan, pasak mo nga sa gitna. Sabi sa akin, ay yung ang ipasak din sa gitna, ay, ang pagkasukal-sukal nakakatakot ang ahas, ay walang hinadali nga sa ahas. Kaya ka.
Kanagdala dati ng bulaklak.
Kadala ko lang, kalabaw lang naman ko. Nagalo yung puwet mo. Oo. Paalam. Daw.
Nandiyan siyang pala.
Bye daw naman.
Putol lang, maiksi.
Eh, kahit ba?
Ayun, nagalo yan.
Ay, kahit di.
Tabi dyan, tabi, tabi.
Hindi ba naimik naman? Aring palang ari ay.
Yari ng
Oh, ngayon nakatatabunan ng ibitin. Mabilis. Ang duto kayo ng barita. Ay, nakataas pala ang ulo. Ay, kaya pala yan nahuli ko noon. Dito ay may mga ulo, yung mga ay, hindi man wala ang
Wala kayo nakalimutan po. Ang ganda pa man din ng mga patubugan, oh.
Oo, lahat yan.
Ayan, oh. Tubog ng kalabaw. Tubog po ng kalabaw ni Zainab yan. Paalam, Zainab. Talagang dito pala naglalakihan ang cobra. Ano po?
Wala na.
Pero dati maipre nung ano, wala ano.
Wala nung una.
Wala.
Ba't yung ngayon naglalakihan pagkalalaki, pati ganggabagang gahita eh.
Nung una ko tayo walang cobra, ano namin.
Almorani lang ano. Yung palang almorani ngayon, walang kamandag.
Yung pala, yung pati takot sa tao.
Wala. Oo.
Oras kumalas na inayaon.
Ba ngayon ay cobra biro eh.
<laughs> Cobra yung nakaabang.
Ah, well.
Ba nakaabang sa pilapil ay. Binabahayan na habitat nila eh.
Hindi tahimik, basta nakaramdam niya ng yanig, hindi ganoon.
Nakagano'n, nakahanda.
Yun ay laging ang tahimik ay laging ready.
Nakahanda na po.
Laging nakahanda.
Marami kumalas na inayaon.
Ay, murani, makarinig ng taong maingay, ako na.
Chu! Milky! Dali na. Dali na.